Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Nobyembre thirty. Mateo, Kabanata four, bersikulo labing walo hanggang dalawampu't dalawa. Si Jesus ay naglalakad sa tabi ng dagat ng Galilea. Nakita niya ang magkapatid na Simon, na tinawag din Pedro, at Andres na naghahagis ng lambat sa dagat dahil sila ay mga mangingisda. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng mga tao." Agad nilang iniwan ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Pagkatapos, nakita ni Jesus ang isa pang magkapatid na sina Santiago at Juan, na mga anak ni Zebedeo. Sila ay nasa bangka kasama ng kanilang ama at inaayos ang kanilang mga lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Paano maiangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagtugon sa tawag ng Diyos. Maging bukas sa mga pagkakataon na ibinigay ng Diyos sa atin upang maglingkod sa Kanya at sa iba pa. Makinig sa tinig ng Diyos sa ating buhay, maging ito man ay sa pamamagitan ng Biblia, panalangin o mga pangyayari sa ating buhay. Pagiging handa sa pagbabago. Tulad ng mga disipulo na iniwan ang kanilang mga trabaho, maging handa tayong iwanan ang mga bagay na humahadlang sa ating pagsunod sa Diyos. Maging bukas sa mga bagong direksyon at oportunidad na maaaring ibigay ng Diyos. Pagbibigay prioridad sa espiritual na paglago. Unahin ang ating relasyon sa Diyos kaysa sa material na mga bagay. Maglaan ng oras para sa pag-aaral ng Biblia, panalangin at paglilingkod sa iba. Pagiging mangingisda ng tao. Ibahagi ang ating pananampalataya sa iba sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Maging instrumento sa pagdadala ng iba kay Kristo sa pamamagitan ng ating halimbawa at patotoo. Agarang pagsunod. Kapag narinig natin ang tawag ng Diyos, tumugon agad at nang may kahandaan. Huwag mag-atubili, magpaligoy-ligoy kapag may nararamdaman tayong pagkakataon na maglingkod sa Diyos. Pagtitiwala sa plano ng Diyos. Manalig, manalig na ang Diyos ay may mas magandang plano para sa atin, kahit na ito ay nangangahulugan ng pag-iwan sa ating mga nakasanayan. Magtiwala sa kakayahan ng Diyos na gabayan tayo sa bagong mga landas.
Pagkakaroon ng disipulo. Tulad ng pagtawag ni Jesus sa kanyang mga disipulo, maging bukas tayo sa paggabay at pagturo, pagtuturo sa iba sa kanilang pananampalataya. Maging handa na mag-invest ng oras, enerhiya sa pagtulong sa iba na lumago sa kanilang espiritual na buhay. Pagpapahalaga sa komunidad. Pansinin na tinawag ni Jesus ang mga disipulo bilang grupo. Maghanap ng mga kapatid sa pananampalataya na maaring makasama sa ating espiritual na paglalakbay.